Makibalita naman po tayo sa pinakahuling sitwasyon sa Tutuban Mall. May ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
Yes, Pia, isa't kalahating araw na nga kinakain ng apoy ang Cluster 1 building dito sa Tutuban Mall sa Divisoria sa lungsod ng Manila. At hanggang sa mga sandaling ito ay patuloy pa rin na sinisikap ng mga bombero na apulahin ito. Balot pa rin sa makapal na usok ang building. Walang patid ang pagdating ng mga bombero, mga fire truck para apulahin ang apoy. Sumugod pa sa mausok at madilim na looban ng mall ang mga bomberong naka-breathing apparatus. Dala rin nila mga gamit sa pamputol ng bakal. Ang ilan naman, pumasok sa mga bintana ng building para mailatag ang fire hose sa loob. Mula kahapon, pansin na kumalat ng apoy hindi lamang sa ibang parte ng building, kundi pati na rin sa pangatlo at pang-apat na palapag. Pansin ng mga nagkakatanggalang roof tiles o shingles ng gusali matapos tumagos ang apoy sa bubong ng building. Ang mga bombero, hirap pa rin sa tindi ng usok na nagmumula sa loob ng building kung kaya't hindi ito agad-agad napapasok. Ayon sa BFP, sinisikap ngayon na makontain ang sunog at huwag nang kumalat sa iba pang bahagi ng mall. May mangilang-ilang tenant na nakapaglabas ng gamit mula sa cluster building. Pero ilang tinderong nadatna namin kaninang umaga, hindi pinapasok at naghihimutok sa galit. Narito ang ilan sa kanilang mga pahayag.
Si Itin lang ang nasusunog, alauna. Nandyan yung bumbero nakapaikot, isang stall lang, hindi pinapasok nila kasi wala pang order si sir. Hello! Emergency sunog ang pinag-uusapan. O ngayon, di naman pala naapula. Ano kami ngayon? Nga nga?
Kung kaya namin makuha para sa amin, kukunin namin. Ayaw nila kaming papasukin. Hanggat hindi pa sana masusunog, sayang din naman, sir. Eh. Laking bagay din naman sa amin. Nawala na nga po kami ng pwesto, mawawalan pa kami paninda. Eh, kaya pa naman namin isalba.
Pia, nasa Task Force Delta pa rin ang alarma ng sunog dito sa Tutuban Mall at pagpapaliwanag ng mga tauhan ng BFP, mahirap daw talaga patayin ang sunog na ito dahil yung mga nasusunog sa loob ay mga RTWs at mga tela o tambak-tambak ng tela na kahit mabasa ay nananatili pa rin daw yung baga sa loob. Kung kaya't kapag iniwanan lamang ng ilang minuto ay agad ito magliliyab. Hanggang sa mga sandaling ito, Pia, wala pa rin tayong nakakausap na kinatawan ng nasabing mall. At yan muna pinakasariwang balita mula rito sa Maynila. Balik sa iyo, Pia.
Chino, kasi kanina madaling araw kitang-kita pa no, yung pagliyab ng apoy. Pero ngayon nakikita lang natin yung usok na lumalabas galing dun sa bintana. Ibig bang sabihin eh, mas maliit na lamang yung apoy at mas kontrolado kumpara sa mga nakaraang oras? O gaya ng parang nabanggit mo no, na kahit anong oras eh, pwedeng sumiklab muli basta maiwan lang ng sandali?
Well, Pia, mula alas 4 ng madaling araw kanina, pinagmamasdan natin itong nasabing mall, no? Minsan, pag pumasok na yung mga bumbero, lumalabas na na usok ay puti. Ibig sabihin, sabi na rin ng mga bombero, ito ay parang steam na na nagmumula dito sa apoy na parang naapula ng tubig na gamit nila. Pero maya-maya lamang, mapapansin natin na kumakapal muli ang usok at nagiging itim na naman ito. Ang pagpapaliwanag ng mga bumbero, dahil nga may mga baga pa sa loob nitong mga tambak-tambak na tela at mga damit na nasa loob, ay pag napabayaan ng ilang minuto lamang ay muli itong nagliliyab. Gaya na sa papansin nyo sa aking likuran, kani-kanina medyo clear na ito. Ngayon makapal na naman ang usok na nagmumula dito sa mga bintana ng nasabing building at patuloy pa rin ang pagdating ng mga bumbero at pagbomba ng tubig dahil yun na nga, pabugso-bugso ang paglakas ng apoy at hanggang sa mga sandaling ito ay hindi pa rin nila kaya itong ideklarang fire out.
So Chino, hindi naman problema yung bilang ng mga bombero o kaya yung kagamitan, no? Talagang sadyang mahirap lang apulahin ang ganitong klaseng apoy o sunog.
Yes. Well, mahirap sabihin na hindi sila nahihirapan, no, yung mga bombero. Kasi ang sinabi dito ng mga tauhan ng BFP, nagpatupad na nga sila ng shifting. Kasi kung inyong matatandaan kahapon, buong araw o madaling araw pa lang kahapon, ay nandito na yung mga bombero at halos walang patid ang kanilang pakikipaglaban dito sa apoy na kumakain nga sa building na ito. So ngayon, pag napansin natin kanina madaling araw, kukunti nga yung mga bumbero na nagsidatingan at medyo malapit na mga 10 o'clock or 11 o'clock na, saka naman nagdatingan yung karamihan ng mga bumbero. Kumbaga nagpapatupad sila ng shifting para makapagpahinga naman daw yung mga bumberong nasabak kahapon, Pia.
So Chino, sa ngayon, meron bang halaga o tansya kung ano yung halaga ng damages?
Wala pang malinaw sa ngayon na, Pia, kung magkano talaga ang halaga ng pinsala o yung mga kagamitan na nasunog dito sa loob dahil hanggang sa mga sandaling ito wala pa nga tayong nakakausap na tauhan o kinatawan nitong nasusunog na mall.
Pero Chino, yung mga kinatawan ng mall eh nakikipag-ugnayan naman sa mga bombero, pati na rin sa kanilang mga tenants.
Medyo may confusion tayo dyan kung nakikipag-ugnayan sa tenants kasi madaming mga tenants dito nagrereklamo nga na hindi sila pinapapasok, pero meron namang ibang tayo mga tenants na nakausap na sinasabi pinapapasok sila pero kailangan pa raw kumuha ng permit. So medyo may dalawang panig na nagsasabing may nakikipag-ugnayan sa kanila at meron naman nagsasabing totally walang nakikipagtungo mula dito sa mga pamunuan ng nasabing mall. Kaya sa ngayon, inaalam pa natin at sana makakausap tayo dito mismo sa mga tauhan ng mall para malaman natin kung ano talaga ang polisiya pinapatupad sa ngayon.
Alright, Chino, abangan namin ang iba pang update mula sa iyo. Maraming salamat, Chino Gaston.